So, magandang hapon sa lahat, no? So, kakatapos lang namin ng limang content dito sa area na to. Pakita mga Boss Ami. Ayan, si Boss Ami may hawak ng kamera. Ayan. So, itong area na to, mga guys, hindi namin expect tong area na to. Walang kahit isa nakakaalam sa amin dito. Meron lang kakilala si Boss Ami na nagdala sa amin dito. Kaya dito kami nakakapagawa ng content. So, every Monday po kasi gumagawa kami ng content for good for one week. So, ayun, uh, may napansin kaming bahay sa taas. Ayun, o. Ayan, kubo.
Kubo naman yun.
O.
Hmm.
Kanina, nakita namin niya kanina si tatay. Ayan. So, nakita namin kanina dyan si tatay na mag-isa lang siya.
Napansin namin si tatay doon. Um,
Kaya, ayun, bibisitahin namin sa taas.
Mm.
bisitahin namin. Sa, medyo abutan na lang din namin kasi meron naman kami kahit konti.
Aakyatin namin. Ah.
Abutan na lang namin. Eh.
Mm. Pero huwag kayong mag-alala guys, no? So, sa darating na panahon talaga guys, sa lahat ng mga followers namin, oo, darating din kami dyan.
Oo. Aabutin tayo dyan sa pagtutulong. Oo.
Darating kami dyan kasi,
Grabe kasi mga idol.
mm.
Ano yun, grabe hirap bumaba rito. So ano, parang pag galing ka sa highway, aabot ka ata thirty minutes papunta rito, no?
Oo, grabe, paglalakad.
thirty minutes, paglakad pa lang, papuntang ilog, bunso.
Mm. Bundok talaga.
Pakatirik.
Mm.
Tarik, hindi tirik. Tirik,
Tarik pala, tarik.
Tarik.
oh, masyadong tarik.
Sorry, sorry, sorry.
Yun nga, ito yung uh, pagod na yung mukha, tas ano,
So ano, tara, punta tayo
antok
So, ayun,
doon.
na.
ayun, uh, mga ka-team Pandamayan, aakyatin natin si tatay.
Hmm.
Tingnan natin yung ano niya, yung kalagayan niya sa taas.
Hindi, abutan lang natin, pre.
Parang wala siyang kasama eh, no?
Oh, kung ano lang meron tayo, yun lang. Eh,
Isa na lang ito, bigyan ko na lang dito, no?
wala naman, hindi naman tayo mayaman eh.
Uh, hindi na natin intervene si tatay, no?
Oo. Oh, so i-direct niyo rin yung kung ano, yung kinikita natin. Kasi ngayon kasi wala pa talaga kami kinikita.
Oo. Uh,
I-direct niyo. Kaya ito po siguro ito lang muna kahit papaano ito yung aming maitutulong, no?
hmm. Uh, wala talaga.
So yun sa lahat ng mga followers namin diyan, no? Uh, real talk lang, no? So didirektahin namin kayo sa aming pagbablog kasi ngayon. So small pa lang yung aming ano, uh, kinikita sa pagbablog.
May kinikita.
Oh,
Let's go.
Saka buti naman, nakukuha namin yung quest. Nakakaraos din.
sa Panda.
Sa palda.
Panda.
Oh, yun nga, naghahabol kami sa quest din.
Uh,
Okay.
ayan guys. Um, paano ba to?
Kapit.
Yun guys, um, mag-ambag, mag-aambagan lang kami. Pang-abot namin kay tatay kasi kawawa naman.
Hmm?
Mahirap na, nakatu nakatungkod na si tatay.
Okay na yun.
Kanina, binigyan na namin siya ng pagkain
Lalakarin.
Oo, lalo pala ka rin.
habang nagmumukbang kami rito. Meron naman kami nakasubi dito at konti.
Parang ano lang ang nangyayari dyan, parang hinatid sa pagkain yata.
Uh, ah. Yun guys, so nag-ambagan na lang kami. Mag-abot kami kay tatay dyan. Konting tulong lang naman. Kasi paalis na rin kami sa venue. Eh, nagambala namin sila rito. Gamit namin pwesto. Yan, sa gilid nila. Yun yung bakuran sa taas. So, akitin pa namin. Tara guys, yan.
Let's go.
Paalis na kami guys. Eh, tapusin na namin to. Mag-abot lang kami kay tatay.
Tara, akyatin na natin. Asan?
Tay! Ta.
Oh.
Tay! Ay. Saan po kayo, tay?
Uwi na kami.
Paalis na sana kami, tay. Opo.
Hmm. Uy. Patag pala dito, oh. Uy. Gra.
Po. Saan po, tay?
Tingnan mo. Tingnan mo yung bahay ng tatay.
Ah, ayun, oh.
O, tingnan mo, tingnan mo. Bahay.
Tay, pwede dito ano, tay? May i-ano lang kami sa'yo. Ah, papatas po. Ayan, guys.
Tay, sino kasama niya rito, tay?
Hindi makasama ko, tay.
Wala mag-isa.
Doon kayo, doon. Doon kayo, doon kayo, doon.
Ay.
Ha?
Ikaw lang mag-isa dito?
Oo.
Oh.
Solo flight.
Ah, wala kasama rito.
Asawa?
Ay, ito yung pisto mo, tay.
Wala.
Wala.
Nandun sa kabila.
An- may anak?
Meron isa.
Ah.
May edad na nag-asawa.
Ay, ganun.
Hmm.
Ah, palis na kasi kami, tay.
Ah.
Oo.
Eh, kahit pa paano, eh, maabot na nga namin dito kasi tutusin lang, ay, uh, isa rin kasi ito sa plano ng aming grupo, tay, eh.
Oo, oh, nano kami sa inyo, tay.
Hmm.
Yung mamigay kasi pas-paras naman tayo mga mahirap, tay. O, pero nagsisikap kami, tay, hindi lang sa para sa pamilya namin, kundi para sa mga gaya po ninyo, mga ganitong sitwasyon.
Hmm.
Talagang nakakalugmok din ng ano, no? Ng puso pagka nakita mo mga ganito po, tay. Sa totoo lang, opo. Ito po taga number one din, tay, na.
Matagal na kayo dito, tay.
Hmm.
Matagal na kayo dito.
Oo.
Paano ko nakaka... Hindi na kayo naka...
Magka-kwarentang taon na.
Hindi na kayo nakakaano. Akit sa taas.
Kamusan?
Ha? May daan dito, may daan.
Kasi dati, hindi pa ako inaatake ng arthritis.
Ay, at ano yan?
Arthritis.
Arthritis? Ah.
Namamagayan.
Bigyan niyo kay tatay para ano.
Ayun na, ano? Ayun na.
Ito. Ito.
Ano, hindi ko na pa.
Tay, ito mo na maabot namin siya, tay, ha?
Ah, salamat.
Opo. Kasi, ito po, ay, ito, ito. Opo, tay, opo.
Ayan mo tayo, pag nagkaroon kami ng, uh, magkasahod kami sa social media, babalik kami dito.
Oo.
Promise yan.
Hmm, tulungan ka namin, tay.
Pangako namin yan, tay.
Medyo pagandahin natin itong bahay mo konti.
Yun nga, oh, inaano ko.
Oo.
Hindi na ako nakakakilos.
Uh, paano tayo pag umuulan dito?
Pamilya mo, tay, asan, tay?
Ay, sa kabila, sa ano.
Ah, konting taas lang.
Ay, yung kabila po.
May daan ba rito?
Meron, yun o.
Ah, kaya lang may, may motor kami iniwan doon.
Saan?
Sa kabila po.
Kabila.
Ah, Cluster C.
Opo. Opo, opo. Kayo po ang daan po namin.
Oo.
Ah.
Pwede, pwede, pwede kami dumaan dito.
Opo.
Pwede dumaan kung wala kayong motor.
Wala.
Mm.
Iikot kayo.
Saan po tagos po niyan, tay?
Lang.
Saan yung tagos nito?
Duhat.
Duhat?
Ano doon? Kogilob na po?
Duhat?
Loob ito.
Ako gilob na nga ito, pre. Eh, malayo.
Mm. Layo, layo, layo.
Tagisan kami na gano'n eh. Tagisan.
Ando yung motor namin, tay, sa Tagisan tres, tay. Ay, four.
Ah.
Opo. Ano po?
Ay kung dito na iwan, doon diretso sana.
Oo, babalik na lang kami.
<clears throat> Doon na lang.
Mas malapit niya rito.
Parang diretso na kayo.
Ah.
Ah, Duhat.
<clears throat> Duhat.
Ay, oo, Duhat, pre. Bago mag-ano to, yung iglesia sa taas.
Oo.
Oo, doon nga. May court.
Yung Iglesia ni Cristo.
Oo, may court din, di ba?
Oo.
forty.
Paano ba yun siya- dyan, tay? Uy, bumagsak na pala yan dyan.
Bumagsak, hindi ko nga naasikaso eh.
Hmm. Okay, siyempre may.
Kaya nagposte ako dyan ng panibago eh. <clears throat>
Tama tayo, pag naka, ano, nakalob.
Oh.
Hmm.
Pag nakaluwag-luwag kami, kami.
Pag nakachamba kami tayo, hintayin lang hinintay namin, makachamba lang kami sa pag...
Oo.
Sige, tay, kasi number one din sa mga plano namin yan eh. Mga ganyan eh.
Hmm, ito talaga yung pinakaplano namin eh, tumulong. Kaya rin.
Oh, sige tay, uwi na kami.
Opo. Ano lang po, tay, ha?
Ah.
Opo, sige po, tay.
Okay.
Pangalan niya, tay?
Silvestre.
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 Di maano.
Ay, di mano.
Maano.
Silvestre. Sige tay.
Sige, tay, ha? Sige po, ano po kami, tay, ha?
So,
Sige, paano na po na kami?
eh, ingat palagi, pagaling ka sa ano mo.
Ano po? Ano?
Sa
Ilan taon, ilan taon na kita, tay?
seventy.
Seventy.
seventeen, tatay.
Grabe.
Sige tay.
Dapat sa taas na kayo nakatira, tay, no?
Wala sana.
Ah, ba
Oo, sa taas, no?
Sige tay, ingat.
Baba, baba pa kayo dito. Tay, mamaya. Bawi na lang kami pag ano.
Dito pala maganda mag...
So, ayun nga mga katimbadambayan, tingnan mo yung kalagayan ni tatay dyan, oh. Yung bahay niya bumagsak na. So ito yung talagang taong na dapat talaga may tumulong. Hi guys, sa mga ating mga O F W dyan na medyo meron nakaluwag-luwag kayo dyan, pwede kayong tumulong sa, ni tatay, pwede kayong mag-message sa aming uh, Facebook page para kay Tatay Silvestre Di Amaano. Uh, kami na pong bahala maghahatid ng uh, kanyang tulong. So tingnan mo yung kalagayan ni tatay, oh. Nakakadurog ng puso. Ito, munti na akong tumulong luha ko, kaya hindi ako napagsalita eh.
Hmm.
Ano, ano rin.